So eto guys yung pinakakailangan natin para madali nating malinis yung ilalim ng mga sasakyan natin. Para sa mga car wash at naglilinis ng sarili nilang sasakyan, kailan nyo last nilinis yung ilalim ng sasakyan nyo? Usually naman kasi, itong nasa labas lang ng sasakyan, yung typical na nalilinis natin. So eto guys yung pinakakailangan natin para madali nating malinis yung ilalim ng mga sasakyan natin. So ito guys, meron one, two, three, four, five, six na pang spray sa ilalim ng sasakyan. Meron siyang gulong on both sides para madali natin magalaw habang naglilinis sa ilalim ng sasakyan. So kung may power washer kayo at kailangan nyo nang linisin yung ilalim ng sasakyan nyo, eto talaga yung kailangan nyo guys. Pagod!